So what's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. Pag-uusapan natin ngayon guys itong year 2000 na 10 piso. So itong 10 piso na ito guys, bukod sa year 2007 at saka year 2009, may mga iba na naghahanap nitong coin na ito na pambuo nila ng kanilang set ng 10 piso. Kaya naman, hindi naman ito ganun kamahal guys, di katulad ng year 2007 at saka year 2009. Ngayon guys, alam nyo ba na merong isang year 2000 na coin na 10 piso na pwede mo siyang ibenta ng around 500 up to mga 1,300. So, yung 10 piso na yan guys ay meron siyang packaging which is ganito yung kanyang itsura at minted ng BSP. So, itong coin na ito guys ay tinatawag din nilang Millennium Coin kasi nga year 2000 itong coin na ito. At the same time, ang mintage nito sa pagkakaalam ko guys ay 15,000 pieces lamang. So kung meron kayong ganito guys, gaya ng sabi ko, pwede nyo siyang ibenta ng around mga 500 pataas. So fair price siguro guys sa ngayon, nasa around mga 700 to 800 pesos. So kung meron kayong ganito guys na 10 piso na year 2000 na naka-blister pack or ganito yung kanyang packaging, ay ganun yung presyo niya sa ngayon. Pero pagka mga ganitong year 2000 guys, possible na may bumili pero hindi ganun kataas ang presyo. Unlike sa 2007 tsaka 2009, which is nasa around 2,000 to 2,500 na guys, no? Yung year 2007 at tsaka 2009. Depende na lang din sa kondisyon ng coin. So, syempre mas maganda yung kondisyon ng coin, pwede siyang tumaas yung kanyang value. So, yun lang guys, share ko sa inyo itong year 2000 and yung year 2000 na may packaging, which is pwede siyang ibenta ng mas mataas na presyo. So, yun lang guys sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.